Aries, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya, at sa two-digit number games ay number thirteen at number eight, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number nine, number seventeen, number ten, number forty-two, number thirty-one, at number twenty-five, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number three, number six at number one. Taurus, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya, at sa two-digit number games ay number one at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number sixteen, number twenty, number five, number thirty-one, at number thirty-seven, gabay ng sikat ng araw, at sa three-digit number games ay number six, number five at number three. Gemini, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may
Minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty-one, number twenty-four, number nineteen, number thirty-six, number forty-five, at number two, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number six, number four at number three.
Cancer, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may
Minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number fourteen at number twelve, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fourteen, number nineteen, number forty-one, number twenty-five, number thirty-two, at number twelve, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number two at number six.
Leo, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number five, number thirty-three, number twenty-one, number thirty, number forty-two, at number eleven, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number five, number two at number six. Virgo, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number fifteen at number nine, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number forty-seven, number eleven, number thirty-two, number thirty-five, at number six, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number five at number two. Libra, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya.
At sa two-digit number games ay number four at number fifteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number seventeen, number thirty-three, number twenty-one, number forty, number thirteen, at number nineteen, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number four, number five at number one. Scorpio, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number ten at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-five, number fourteen, number thirty-six, number forty-three, number twenty, at number seventeen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number six at number three. Sagittarius, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number eighteen at number eleven, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number fifteen, number twenty, number thirty-seven, number twelve, at number forty-two, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number two, number five at number three. Capricorn, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number nineteen at number six, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number twenty-three, number thirty-one, number eight, number forty-four, at number fifteen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number three, number six at number five.
Aquarius, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number sixteen at number five, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number seventeen, number thirty-one, number ten, number thirty-nine, number twenty-three, at number twenty-six, gabay ng liwanag ng buwan, at sa three-digit number games ay number two, number one at number five. Pisces, saan ba pupunta ang matang hindi mapalagay? Kung laging humahanga sa nakikitang tao, kahit may minamahal na, baka mauwi sa pagkakasala kaya dapat ay alisin na sa mata ang paghanga sa iba, at ilagay sa isipan at mata ang minamahal, nang maging forever ang pagmamahalan, na masaya. At sa two-digit number games ay number fifteen at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number nine, number thirty-two, number sixteen, number twenty-seven, at number forty-one, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number three, number one at number six.